Sa mga TikTok warriors, tiyak na kabisado nyo na yung tinatawag na TikTok accent. Pero bakit nga ba maraming content creators na ganito kung magkwento? Para bigyan po ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sino bang hindi nanonood ng vlog sa TikTok, di ba? Lalo pa kung ang paraan ng pagkikwento, naka-TikTok accent. Hanep! Hi guys! Welcome to my vlog. Another day, another story to tell. Inain nga sa mga content creator ang ganitong klase ng pagkikwento.
Ang sarap nga nito, lalo na pag dinip mo o nilagyan mo ng mga sauces. At hindi
Pangbenta. Patok panghanda kahit anumang okasyon na meron sa atin. Pero
Hindi ko na din kasi talaga kaya mga guys. Kaya ginising ko siya para makakain. Binuksan
Siyempre, aalamin natin kung bakit sinubukan ka na rin for a change. Eme, nag-invite pa nga ako for interview. Ayan, si Sir Jimuel Naval. Big time si Sir. Di nyo kaya. Dean ng U P College of Arts and Letters, yarn. E di eto na. Itanong ko na nga.
Yung gusto nating makita sa T V. Yun lang yung ideya before. Ito, lumaki na yan, na-develop na yan. So, ang objective na parang to catch attention. Pero dahil napakarami na nang gumagawa, masyado yung kompetisyon, masyadong competitive. So yung iba nagda-divert sa iba't ibang klaseng style para makuha nila yung attention ng millions.
Okay sir, noted po. Charot, willing to try din daw ang marami, not just for the views, but for the money syempre. What if mag-vlog na lang ako? Eme, pero wait, may paalala si sir.
So, dapat may measure, may alternative program ang Estado para ma-divert, mabawasan yung kanilang paggamit nung pagpasok sa social media. Kasi hindi mo mapipigilan ang pag-angat ng teknolohiya. Tayo rin, dapat magsimula yan sa pamilya. Bigyan ng ibang gawain ng mga bata bukod sa cellphone.
Di ka naman K J dyan sir. Charot, basta reminder ni sir, walang masama as long as be responsible. Bet nyo yarn?
Merong mga positibo at magagandang epekto itong pagpasok natin, uh, dito sa platform na ito. Pero ang problema, nakakapasok din tayo sa hindi natin dapat pasukan. Sabi nga, think before you click, no, kung ano man yan, kung ano man yung ipopost mo kasi hindi na yan mabubura.
Okay po sir, we'll keep in mind po. Charot! O ayan, for the attention naman pala. Kapag umariba, edi sikat na. May pera pa. Kaya kung natutuwa kayo, edi go. Kung hindi, edi scroll nyo. Kaya mapaskit, a day in a life, reality show o dog show man ang content, edi go. Choice nyo yan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.